Ito yung paborito natin. Siya yung ina na lagi na sumasaklolo sa atin. At kung titingnan natin mabuti, mga kapatid, itong titulo na Mahal na Birheng Maria ay nagpapaalala po sa atin na tayo ay hindi nag-iisa sa buhay pananampalataya. Katulad nga ng narinig natin sa Ebanghelyo mula kay San Mateo, tayo rin nakararanas ng mga bagyo, ng pagbaha, ng maraming mga uri ng kapighatian sa buhay na ito. Pero what is that that is giving us assurance that we are not alone? Na meron tayong nanay, na meron kang nanay na lagi mong matatakbuhan, na pwede mong iyakan, na pwede mong lapitan, na pag natatakot ka, napupuno ka na ng bugbog ng problema sa buhay na ito.